Hi, good morning. Manyaga kita, amon sudan, munggo nga may may bulinaw. Tapos damo-damot gulay nga spinach, pampataas it dugo.
<laughs>
Tapos may Milo kami, nagbuo kami it ininit sa McDonald's. Tapos pakas.
Bulad.
Tapos inihong ng
Buwad, buwad. Ginger with spring onion.
luya kag sibuyas dahon nga ginggisa-gisa lang, manami andya sa durot hangin-hangin ang lawas, lalo na ako.
<laughs>
Ginahangin-hangin ang lawas.
Daw lupo asa ha.
Daw sa pagbunitan lang gihapon ah.
Daw lupo lang.
Oo gani daw lupo ang ana nga ano, daw lupo ang sabor it spinach.
Daw lupo. Munggo, kalabasa, kag lupo.
Sa makaon ta guys.
Diba?
Makaon kita bira-bira hay daw sa pagbunitan ng gihapon kita ho ah.
Libre. <laughs>
Salamat sa nga nagluto gali ho ah. Makaon ako ah, nagutom na ko.